Good morning guys, uh, ngayong umaga, ano, bali ito, ah, magagawa tayo ng ano, magpe-prepare tayo ng pagpupunla natin ng ah, mustasa at saka ng pechay. So, hindi naman natin masyado marami yung ano natin, ah, mag-ano tayo yung sakto lang. So, ito, prepare natin. Ito yung dating siya sa nilagyan ko ng mga gapis natin. So, nilakihan ko lang mas lalo yung pinakabukasan niya, opening. Tapos binutasan natin yung ilalim para tagusan yung tas maglagay tayo rito ng lupa. Ihahanda natin to pag, uh, para do sa pagpupunla natin ng mga buto.
Ah, baka pala magtana, magtaka kayo, no, o magtanong bakit dito ko siya ah, ipupunla, no, at hindi na lang direkta dito sa lupa. Total, nandito naman sa may taniman. Kasi pag dito po sa may taniman natin ni pinuwesto, ah, marami ho kasi rito yung ah, isang klase ho ng suso na malimit po nalabas sa gabi na kumakain ng mga halaman. So pag ayun po direkta natin itinanim dito sa lupa, hindi ko makakalaki yung ating pinasisibol na ano, dahil bago pa lang sila sumibol, kakainin na po sila ng mga ano na yun, mga suso. So ito pong ginawa natin na to na pagpupunlaan dun po sa may tabi ng bahay namin dun. Ah, ito ilalagay. Pas, doon kasi siyempre sa tabi ng bahay, hindi ganun kaano, mas madali ko mamonitor, makikita kaysa na pupuntahan ko lang lagi dito sa may ano. So bago natin siya dalhin dito, at least eh nakalaki na siya bago natin i-transplant yun ho. Ano kaya ho dito sa punla ang ganito ko nilagay at dadalhin ko doon sa may tabi ng bahay. So yan na lang po muna pa guys. So naki-ready ko na to. Ihahanda ko lang yung buto na ilalagay natin dito para mabuhay po sila. So pag ano, update ko kayo pag uh, once na, na ano na natin rito at may mga tubo na sila. So maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. God bless.